At welcome back ulit sa channel ko ngayong araw na to. Malayo tayo ngayon sa Tanauan mga Otits at welcome sa Batangas City mga tito. Medyo malapit-lapit na tayo ngayon sa pier papuntang Mindoro. At dito nga sa Silangan, Sitio Sais, Balete, Batangas City, bibisitahin natin mga Otits si Totis Guppy. Kaya ano pang hinihintay nyo mga tito? Pasukin na natin to bago papasukin ng iba. Tara, samahan nyo ako. So yun mga Otit, pinapakilala ko nga pala sa inyo ang pinakasikat at nag-iisang breeder dito sa Batangas City, Balete, si Ian Hernandez. Otit, hi ka naman sa mga viewers natin.
Hi guys, Kaotit.
Shoutout, baka may gusto kong shoutout, Otit.
Uh, shout out nga pala dun sa mga kagroup ko dyan, dating kagroup. <laughs> Hindi ko na kayo maiisa-isa.
Paano, Otit? Pasukin na natin to.
Ah, teka lang Otit, pero may special shout out tayo ngayon.
Oy!
Yung sa shout out nga pala sa aking bayaw na nag-sponsor sa akin ng isda, si Louie Garcia.
Yon, mabuhay ka, Otit, hanggang gusto mo. Nag-sponsor sa'yo ng Guppy. Paano, Otit? Excited na ako. Pasukin na natin to.
Ah, tara na.
Kung makakabisita kayo dito, katulad ko, simple lang siya pero rock dahil yung fifty-four pieces is na ma-maximize niya dahil lahat ng, lahat ng tank mga tito eh merong isda. Pero bali-balita ko, Otit, nag-quit ka raw ah.
Oo, Tit, bi- uh, busy kasi sa trabaho nun at hindi ko maasikaso yung pag-iisda.
Nag-quit ka? Pero pagbalik mo, Otit, anong, ano, ano, ano nang kalagayan niya? Kailan ka ba bumalik?
Nung last year March, inutay-utay ko tong setup na to dahil hindi ko kaya ng biglaan.
Mm-hmm. Bakit ka bumalik, Otit?
Uh, hobby ko na talaga to eh, hindi na ma- okay ano, nahahaling sa pag-aalaga ng isda.
Ang ibig sabihin niyan, Otit, nasa puso mo na talaga yung hobby, no?
Oo, Tit. Uh,
Pero dahil nasa puso mo na yung pag-hobby, ano yung pinaka-minamahal mong isda dito, Otit? Sa setup mo?
uh, itong, bale, lahat sila.
Mm-hmm.
Uh,
Pero saan ka nahuhumaling?
dito sa A B T ko.
Otit, ang aking paboritong strain ngayon. Ito yung inalagaan ko nung nagbalik ako sa paggagapi. At ito din yung nagustuhan ng aking bayaw gawa ng coloration nila. Nag-i-sky blue at nagyayellow ang katawan.
So ito, Otit, yung ini-sponsor sa'yo.
Ah, Otit. Ah, dalawang ano nga pala yan. Ito yung sa female na madilaw ang ang kaudal.
Pero malinis naman, no, Otit?
Pero kung mapapansin nyo, ganito na ang nilabas niya. Malinis na A B T.
Malinis. Eh, yung isang female, Otit,
Yung isa kong female, yun yung nag-champion kina Salipa, kina Tatay Arat.
kita nyo naman, ang ganda ng pangangatawan at malinis. Malinis siya. At nag-champ, nag-champion, nag-champion. Saan? Sa three M B?
Ah, ah, three M B.
Ilang months na ba yung ganyang A B T mo na yan, Otit?
Ah, two months nung December thirty.
December thirty, two months siya.
Ah, Tit.
So, sa January thirty, three months.
Ah.
Pero eto mga Otits ah, uh, medyo binibigyan ko kayo ng motivation. Two months pa lang to, pero ganito na kalaki. Minsan kasi, Otit, minsan kasi Otit, may nagtatanong, punggok daw yung gapi nila. Oo, depende yon sa genes na pinanggalingan. Baka sobra na sa inbreeding.
Ah, Tit.
Pero ikaw, Otit, paano mo napalaki ng ganyan na, syempre, farmer tayo ng pag-iisda. So, gapi farmer tayo, Otit.
Ah, Tit.
So, paano mo napalaki ng ganyan agad? Ilang beses ka ba nagpapakain? Ilang beses ka nag-water change, Otit, sa mga yan?
Ah, pamula fry, ano, five times a day ko sila pinapakain every two hours.
Tapos, ilang beses ka nag-water change yan, Otit?
Ah, twice a week.
Twice a week.
Ah, Tit. Minsan, ano, rekta gripo na ako. Hindi na ako nag-i-stock water pag mm, busy, gano'n. Ah, ako nga pala si Ian Hernandez. Ah, nag-umpisa ako sa paggagapi noong two thousand twenty-one pandemic. Ah, naengganyo akong mag-alaga ng gapi dahil magaganda ang kulay nila, nahaling ako. So, nung una, bu- nung newbie ako, bumili ako ng anim na strain kahit wala akong <laughs> ano, mapapaglagyan, galon lang ang lagayan ko nun. Pero, ayun, kinabukasan, namatay. <laughs> Kasi newbie pa lang eh, wala pa akong gaanong alam doon. So, nag-search-search muna ako sa internet at nanood sa mga Tutorial sa YouTube, kagaya na lang kina Otit. Uh, maghapon akong nanonood nun hanggang sa matuto akong mag-alaga at bumili ako ng panibagong strain.
Tapos nakapagpa-champion ka pa ng three M B. Otit.
Ah, Otit, nung kinatatay R R.
Golden year ni tatay. Tama ba?
Ah, ah, Otit.
So, ito mga otits, oh. two point five gallons lang. Ilan yung capacity na itong two point five gallons para sa'yo?
Ah, sa isang drop, hindi ko na nabibilang kasi siguro mga kagaya nitong huling drop, thirty-nine pieces.
Ang dami, oh. Diyan na sila.
Ah,
Ilang ilang months, Otit? Ilang weeks?
mga three weeks Otits, eh, nililipat ko sila sa five gallons.
Three weeks. After three weeks.
Ah, Otits.
Yan mga otits.
Hmm.
So, lumalaki naman sila, Otit.
Ah, ah, Otits. Pero yung sinasabi ng iba na ah, Otit, hindi naman Otit, nasa genes talaga.
Baka mabansot. Maliit eh.
Una mo talagang kukunin genes.
Tapos pagpapakain.
Ah, sa pagpapakain na yun.
Ilang beses nga ulit nagpapakain, Otit?
Sa mga gantong fry, five times a day.
Five times a day.
Ah, sa experience ko sa pag-aalaga, two times ah, mas nakakalaki ng katawan.
Yung feeds. Mas nakakalaki ng katawan yung feeds.
Ah, Otit. Ah, Otit. Unang kailangan natin sa pagpili ng guppy is pumili tayo ng magandang breeder. Tapos, uh, i-breed natin. Then, pag nakapagpaanak tayo, ah, uh, pakainin lang natin sila ng pamula paray hanggang two months ng five times a day kasi ang pagpapakain ko pamula paray. Ayun. So, ano, pag edad two months, uh, diet na ang guppy. Ang ginagawa ko kasi pag edad three months, ay two months pataas, uh, three times a day na lang.
Gusto mo ba ng free aquatic plants at Bettas Journey sticker? Mabilis magpalaki ng mga isda natin. Titonomics Fish Food, Daphnia, Tubifex, at Kitikite Pellets. Available sa Lazada and sa Shopee natin. Check out na!
May kasama na siyang feeder na ano, nauuso ngayon. Magto two months pa lang siya, Otits, pero labas na yung kulay niya.
Mm-hmm. Tsaka yung ano niya, no, pectoral. Otit, medyo malaki na rin.
Oh, oh, Otit. Ah.
Tsaka maganda yung size niya sa two months. So, pang out mo na to, Otit.
Ah, Otit. Feeder ko, ah, na, nakuha ko ito kay J P, Tagalipa. Uh, ito yung breeder ko ngayon sa kasalukuyan. Ito nga pala, Otit, yung mga fry ko ng feeder. Uh, three weeks old na to. Uh, so mapapansin nyo, uh, nagkukulay na yung caudal nila at nag-uumpisa na din magkulay yung pectoral fin.
Yung tenga nila, Otit, no?
Oo, Otit.
Lumalaki na rin yung mga pectoral fin ng mga lalaki.
Oo, Otit. Sa three weeks old.
three weeks old, Otit. So, Otit, bakit naman ikaw eh ganyan maglagay ng tubig?
Oo, Otit.
Parang sobrang dami.
Uh, goods lang naman sila, Otit.
Teka lang, namatay yung ilaw. one, two, three, go.
Goods lang naman sila, Otit. Kahit mataas ang tubig, nasa genes talaga yung ano, yung pagpapalaki sa kanya. Kasi yung ibang breeder, nagmamababang tubig para mabili, ma, mabilis silang kuma, makakain at mabilis din lumaki yung kanilang katawan. Pero sa akin, kahit mataas ang tubig, uh, lumalaki pa din sila.
Kumbaga nasa genes na.
Oo, Otit.
Tiwala ka na sa genes, Otit.
Oo, Otit. Ito nga pala, Otit, yung aking A F R. One month old na siya. Makikit, mapapansin nyo, mabilis siyang magkulay na pula kumpara sa ibang A F R.
Ibig sabihin, maganda yung linyang kinuha na mo, Otit.
Oo, Otit.
So, nag-i-invest ka rin, Otit, sa mga breeders mo.
Oo, Otit. Bumibili ako ng mahal na breeders para makapag-produce ng magagandang quality.
Otit, dahil nga nagustuhan mo yung A B T, syempre may mga mag-aalaga ngayon ng A B T. Ano yung pinakakal para malaman lang ng mga viewers natin?
Uh, ang color ng A B T nga pala, Otits, ay nagkakakulay red wash o kaya orange wash. Pero hindi ko sila tinatapon, Otit, kasi nagagandahan ako at naaawa din ako sa gapi pag tinatapon eh.
Tsaka ang ganda naman talaga, no, Otit, no?
Oo, Otit, maganda siyang tingnan.
La Lalo, Otit, kung i-community mo lang siya, no? Ang ganda talaga.
Oo, Otit.
Tsaka balita ko sa ibang bansa, inaano na siya eh. Yung parang ini-stable na rin eh.
Hmm.
Yung mga ganyan na A B T. Ang ganda, Otit.
Oo, Otit, ang ganda talaga sa... Kaya iniipon ko, meron pa din ako dito eh. Ah, hindi ko sila tinatapon. Inaalagaan ko na lang sila. Naaawa kasi ako eh. Saka, ang ganda naman tingnan.
Makulay na, Otit.
Oo, Otit, maganda ang coloration nila. Ito nga pala, Otit, ang aking mga H B Blue na two months old sakto sa ngayong January six. Uh, kung mapapansin niyo sila, delta talaga ang buntot nila. Uh, which is uh, hinahanap talaga sa show. Magandang separation to at pang-out ko na din to.
Pambenta, Otit.
Oo, uh, five hundred ang pair, seven hundred ang trio. May project nga pala ako, Otits, dito na half moon na feeder. So, May half more, half moon ako na female na feeder. So, tinatry ko pa kung half moon din ang lalabas na.
Ilalabas sa mga anak.
Oo.
Niyang mga anak.
Oo, tit.
So half moon yung pre-dirt mo na to.
Ah, buntis na siya.
So bakit mo kinikage, Otit, para sa mga bagong viewers natin at mga bagong gusto magsimula sa paggagapi?
Ah, kahit kasi hindi albino, nangangain talaga ng anak. Hindi mo talaga maiiwasang hindi kakainin.
Hmm.
O, tit.
Lalo pag nagugutuman.
Oo, tits.
So ayan, hina, ina, ano, ina, kinikage ni Otit yung mga gapi niya dito para maparami niya ng maayos.
Ah. Pa Oo, tits. Para malaki ang chances na hindi makain yung mga fry. Ang mga gapi, para din yung tao. Ah, habang tumatanda, humihina din ang panunaw. So, kailan mo, kailangan mo din silang i-diet at dapat laging i-maintain yung ano, yung pagpapalaki sa kanila ng maayos. Kasi sa tao, pag sobra masama, ganun din sa gapi. Mga ka-otit, salamat sa panonood. Please like and subscribe.
Bet Yun, maraming maraming salamat sa lahat ng sumusuporta mga ka-Otit.
Bettas Journey.
Pero dahil malayo-layo pa ang binyahe namin, hindi ko kailangan may tanong ko to, Otit eh. Kung ang tawag sa nag-groom eh groomer, anong tawag sa nag-show, Otit?
Shower!
Shower! So yun mga tito, maraming maraming salamat sa lahat ng gustong maggapi ulit. Kontakin nyo lang si Otit Ian Hernandez. Peace sa lahat, maraming salamat. Salamat sa lahat ng sumusuporta. Happy New Year sa inyo lahat. Peace!